Ano masasabi mo sa nangyari sa S M Megamall? Di ba ikaw yung nasa video?
Tayo eh, masyado kayo one-sided eh. Hindi nyo man na inaalam kung anong tunay talaga at kung anong totoo doon sa nangyari sa pagitan ng Sampaguita Girl at saka ng gwardiya. Ito mismo ang nagsabi na nagpapatunay na matigas nga talaga ang ulo at kinakausap ng maayos na hindi nakikinig itong bata na nagtitinda ng sampaguita doon sa may Megamall at minumura pa niya ang gwardiya kasi ayaw nga umalis. So panoorin niyo muna itong video na to bago kayo mag-react.
Um, kahit sino sigurong mahaba pasensya, mauubusan ng pasensya dun sa bata na yun.
Guys, ito yung nakikita nyo sa S M Megamall, guys, oh. Yan. Yung nakaupo naman dun, guys, ako yon. Ito yung nakatayo dun, guys.
Mismo, andun siya mismo.
Siya ang may alam kung ano nangyari.
Katabi niya yung girl.
Gusto nyo ba malaman?
Credit lang po kay Ma'am Singkay tungkol doon sa nakasubaybay, nakakita sa nangyari tungkol sa pagpapaalis sa bata na nagtitinda ng sampaguita. Ito ang tunay na nangyari. Sabi niya rito, for umaambon na andun na kami, hihintay ng Joyride, din andun na din sila, sinisita sila ni Kuya Guard, kailang balik yung guard, din pinalilipat sila sa overpass. Tapos, minumura niya ang guard kasi ayaw nila. Then umalis uli yung guard kasi nag-iikot siya, pabalik-balik siya sa pwesto namin ng bata na nanghihingi ng pera. So nanghihingi ng pera. Hanggang sa sinabi na nung guard na bakit daw ang hirap niya pakiusapan. Reply ng bata is mora. Din nagsabi ang guard na sa huling iikot siya, kukunin na niya ang sampagita kasi nga di siya nakikinig sa pakiusap. Ang sagot niya lang sa guard is di kunin mo hanggang sa umambon na. Andun pa rin ang girl at bata na lalaki na kasama niya. Ayaw pa rin lumipat sa overpass hanggang sa nag-away na sila ni guard. Minura si guard. Yan yung time na hinablot na ni guard yung sampagita. Nag-away na sila. After ng away nila, tsaka sila nagpunta ng overpass. Andun pa din ako, tapos na ang insidente. Tsaka doon lumakas na ang ulan. Wala akong kinakampihan, sinasabi ko lang kung ano ang nakita ko na pinagsimula ng away nila. Kahit ako wala akong alam kung ano man background ng isa't isa sa kanila. What I'm saying is kung ano ang nagaganap before and after the scenes. Kasi andun ako katabi ng girl. Kasi kung ano ang nakita nyo sa video is yung part lang ng video ng mga tao. Kasi may gulo na. Pero yung part na usapan pa lang ng dalawang tao na involved is wala kasi bakit nga naman nila i-video kung sinisita pa lang, nagbibideo ang isang tao kasi nagkakainteresado sila sa ganap. Pero never nila inaalam ang umpisa. Yun lang po. So nakita nyo na mga kalakbay, mas naniniwala ako sa kung anong sinasabi ng gwardiya. Pero hindi ko siya kinakampihan ha. Kasi alam ko naman na mali ang ginawa niya, yung pagsira sa mga paninda ng bata at saka pagtadyak.
Kaso nga lang, hindi magyayari yon, hindi magti-trigger yon kung hindi minumura ng bata yung gwardiya. Kaya huwag kayo one-sided. O yun ang mahirap eh. Hindi yun lang kasi naiintindihan na napakahigpit ng S M. Sobrang higpit. Dahil alam ko kung ano ang batas ng S M dahil nagtatrabaho ako sa S M hanggang ngayon. Pumupunta ako at rumuruta ako dyan. Ayaw nila na may mga nagtitinda sa harapan na nakakaabala sa mga pumapasok sa kanila na mga nagsha-shopping. Kaya nga masyadong mahigpit ang mga gwardiya dahil sa sinusunod nila kung ano ang utos sa kanila ng management. Dahil pag hindi nila sinusunod yung management, sila ang malilintikan, sila ang masasabon.